Honda. Pag sinabi mo yung brand na Honda, ang unang papasok sa isip mo ay yung VTEC. Pag sinabi mo naman yung VTEC, ang unang papasok sa isip mo ay matulin. Pero hindi yung kotse nila ang pag-uusapan natin dito, kundi itong motor nila. Pero bago muna ang lahat, ipasok muna natin ang intro. Honda RS150, 150cc, 4-valve, ibig sabihin, apat ang balbula, dalawa sa intake, dalawa ang exhaust, DOHC, double overhead camshaft, ibig sabihin, dalawa ang camshaft, isa sa intake at isa sa exhaust. May bore itong 57.3 mm at 57.8 mm na stroke. Ibig sabihin, square engine ang engine niya. Kaya tinawag itong square engine dahil equal ang bore at ang stroke niya. Over square naman kung mas malaki ang bore kaysa sa stroke, kagaya ng Raider 150. At under square naman kung mas mahaba ang stroke kaysa sa bore, kagaya ng Sniper 150 ng Yamaha. Itong RS150 ay may 15.4 horsepower sa 9,000 RPM at may 13.5 Newton meter maximum torque sa 6,500 RPM. Ang fuel system nito ay FI na o fuel injected, kaya mas tipid na ito. Ang starting system naman nito, meron itong electric starter o push start at meron pa rin naman itong kickstart. Liquid cooled na rin ito, ibig sabihin para na rin itong mga sasakyan. Meron ng radiator na may laman na coolant o distilled water. Pero trivia muna tayo. Alam nyo ba na ang RS150 ay Honda Sonic 150 sa ibang bansa? At bago pa ito naging Honda Sonic 150, may mas naunang version ito na inilabas sa ibang bansa na hindi nagkaroon dito sa Pilipinas na Honda Sonic 125. Meron itong 125cc engine, SOHC, 2-valve at 5-speed lamang na transmission. Marahil maraming nakapagsabi na ginaya lang nito yung Raider 150. Out muna tayo dyan. Dahil itong Honda Sonic ay nagsimula sa family ng Honda Nova Series na nagsimulang i-produce noong early 90s pa. Tsaka tigil-tigilan na natin yung thinking na naggagayahan yung mga ganitong brand. Dahil ang mga Japanese, mahilig sila magtulungan kagaya ng Honda Civic ngayon na Type R. Nagtulungan ng Mitsubishi at ang Honda para ma-produce ang design nito na may turbo. Diba nagtutulong-tulungan sila para umangat? Diba? Sana magaya natin yung pag-uugali nilang ganyan.
Balik naman tayo sa specs. Yung front brake pala na ito ay meron 296 mm na disc at single piston na caliper. At yung rear brake naman ay disc brake din. At merong 190 mm na disc plate at single piston din na caliper. Wala itong ABS pero malakas yung preno nito harap at likod. Yung front suspension nito ay telescopic at yung rear suspension naman nito ay monoshock. Yung rear stock tire nito ay 80/90 by 17. Habang yung front tire naman nito ay 70/90 by 17. IRC naman yung brand ng stock tire nito. So far so good, makapit naman tong brand na to. 1.3 liter naman yung oil capacity o yung dami ng langis na nilalagay sa makina nito. Dry weight nga pala nito ay 111 kilos. Ground clearance naman nito ay 140 mm. Medyo mababa to para sa kalsada dito sa Pilipinas. Yung wheelbase naman niya o yung point ng dalawang axle ng gulong sa harap at sa likod ay may haba na 1,275 mm. Yung seat height naman niya ay meron taas na 764 mm. Friendly to para sa rider na may height na 5'2 and up. Yung tank capacity naman niya ay merong capacity na 4.3 liters. Okay, test ride naman tayo mga paps. Subukan natin sagad yung segunda. Okay, brake test. Malakas naman. Subukan naman natin yung top speed ng third gear.
Isa lang talaga sa naging issue ko dito yung signal light niya tsaka yung busina niya, medyo nakakalito eh. Dapat nasa baba yung busina tapos nasa taas yung signal light. Sa tingin ko kung may pagkukulang man sa motor na to, compartment lang eh. Lagi nga pala nating tatandaan na hindi masamang sumubok at magkamali. Ang mali ay yung hindi ka sumubok.